Kasi puro mga vendors yun dyan, no? Ayan. So ganito ang mangyayari kabayan kapag uh, napabayaan yung mga basura dito, no? Ayan, nagmistula siya nga ano, uh, dump site.
Ito na ang pagsimula sa pag-upgrade ng P N R. Ito po yung North South Commuter Railway, also known as Clark Calamba Railway. Magiging elevated na yung mga daanan ng train. Nagsimula na yung mga construction dun sa Bulacan at dito naman sa may south ay nagsimula na rin. So isa sa na-update natin itong sa Alabang Muntinlupa na meron na rin mga bakod. Ngayon naman ay pupunta natin itong area ng Bicutan dahil nagsisimula na yung paglalagay ng bakod dito at meron na rin mga ibang bahay na na-demolish dito. Malaki yung abangan natin dito sa daanan ng train. Kung dati puno ng mga bahay at saka mga basura dito, ito siya mas magiging organized at pasabilis pa yung daanan ng train ngayon. Kitang-kita mo dito para siyang dump site to.
Nandito tayo ngayon sa boundary ng Paranaque at saka itong uh, Taguig City. So ito yung intersection ngayon. Alas singko na at uh, light to moderate traffic ngayon. Maraming dumadaan ngayon dito sa footbridge para makatawid dyan sa kabilang side. Okay, uh, mag-update tayo ngayon ng N S C R uh, project dito sa area ng Bicutan naman. Wala na yung mga ano, yung mga vendors, mga trolley dati. Di ba nung na-update natin tong ay itong Bicutan, may mga sakayan ng uh, trolley pa dito yan. Tapos yung mga dumadaan yung train, ngayon kasi wala nang operation. So dito pala nagsisimula na rin yung construction nito para sa uh, N S C R project. Papunta naman to dun sa Muntinlupa. Yan, makikita mo yung pagbabago dito. Dati kasi puro mga vendors yun dyan, no? Ngayon wala na. So yung marami mga bahay yung tatamaan dito para sa gagawin project. Yung palengke niya, nandito lang talaga sa kabilang side, oh. Ayan. So ito, ito pala yung gamit nila kabay nitong mga truck na yan, no? Para makadaan dito sa uh, rail truck ng mga truck nila dito. Yan, ito yung gamit nila, oh. So kamakailan lang, no, na-update natin dito, no? Ito na ngayon. Itong building na yung malaki dyan, matagal lang uh, hindi natapos to. Nahinto siya, ganyan, yan lang yung uh, natapos. Yan. So ito, ito na lang yung daanan, no? Tara, puntahan natin. At nagbabakod na rin sila dito. Ito yung building, oh. Puno siya ng basura sa gilid. So nakabakod na rin pala dito. Grabe na puno ng mga basura, oh. Ito kasi yung madalas sa uh, na-update natin to, pero madalas marami nagtatanong kung nagsisimula na ba yung N S C R. So ito na siya. Kakasimula lang yung bakod pala kasi hanggang dito sa may kalagitnaan pa lang, oh. Wala pa yung sa dulo dun. So makikita pa natin yung mga ibang bahay dito.
Wala nang trolley ngayon dito, yung sinasakyan natin dati. Oo. Pero ngayon, napuno ng uh, basura yung kan, no? Pero maalis na rin to kasi magsisimula na yung construction eh. So sa susunod sir, ito naman yung lalagyan ng bakod sir.
Oo.
Hanggang saan daw?
Hanggang ganun. May bago na sa sukat eh. Papunta rito eh. Sabi nila eh.
Sa, sa sukat meron na rin.
Oo.
So dito na yung kasunod.
Oo.
Pero bago mang, uh, mangyari yun sir, ako mo na. Alisin pa yung mga obstruction dito, no?
Oo.
Yung mga bahay.
Oo.
Hmm.
Mga kubo-kubo dyan.
Mga kubol-kubol. Pero dito sir, parang meron nang uh, naalis dito, no? Sa kabila. Oh, pati yung mga vendor sir, naalis na sila.
Oo.
Pero marami pang dumadaan ngayon dito.
Oo, dyan. Papunta sa Dangari. Pasok.
Daang hari, no? Hmm.
Yung iba naman, pag taga-Tanyag doon na sakay sa Rakal.
Sarakal na.
No, may Rakal dyan eh.
Pero mabilis naman dito sir kapag naglakad lang sila, no?
Oo.
Ano, inutusan kami kumuha doon ng kalahati. Eh, wala kami.
So ito yung huling sulyap natin dito kabayan kasi itong rail tracks niya, alisin na yan para sa gagawing N S C R uh, project.
Di pwede.
Kapag simula na yung construction. Ayan. So ganito ang mangyayari kabayan kapag uh, napabayaan yung mga basura dito, no? Ayan, nabistula siyang uh, kana, uh, dump site. So pag uh, natuloy na, abutin na hanggang dito yung mga bakod na ilalagay nila. So siguro magsisimula na rin yung paglinis dito kasi alisin itong mga kon eh, itong mga rail tracks dyan. So gagawin ko na to siya. Elevated itong uh, daanan ng uh, train. So itong mga bahay na ma-demolish sir, saan kayo mabibigyan ng relocation?
Ay, wala akong ano, hindi ako umabot sa may tagging na ito. May mga tagging.
Ah, may mga tagging nakatira dito.
Oo.
Hmm. Nabundok yung uh, kwento kabayan. Wala na yung trolley sir. Dati sumasakay kami ng trolley dito.
Oo.
Pinapasyal namin to eh. Papunta doon hanggang dun sa concert, ano ba yun? Yung may kalsada doon.
Mm, Tanyag.
Tanyag. Oh. So, paano natin kabayan, huling sulyap kasi pag nagsimula na to. Pero meron ng relocation to dito. Meron ng tagging sir, no?
Hmm.
Sa kwando sila, sa Cavite sila malilipat. Pero bakit kwan sir, puno ng mga basura ngayon dito?
Eh, ganun nga eh, kasi sabi ililipat kaya tinab tinambakan ng tinambakan ng ano eh. <laughs>
Ah, tinambakan na siyang tinambakan.
Mm.
Ah, dahil kwan.
Galing din yan sa kabila.
Kalinis kabila, no?
Mm.
Ah, pati yung sa taas sir, no? Grabe oh.
Mm.
Pero kung magsisimula sir, aalisin naman to nila eh.
Oo.
Ah. So sa likod din siguro sir, no?
Mm.
Pansin mo yung ibang bahay dito kabayan, no? Hanggang uh, sa third floor.
Yan, hanggang dun sa mga kabayan Tanyag yung ina-update natin. Pero ito nagsisimula na nga. So marami mga bayang uh, mademolish dito. Pati dito sir, sir no?
Um,
Dito tatamaan din yan.
oh.
Hmm. Ah, pansin ko lang sir, dito merong bakod. May bakod dyan sir, no? Parang may uh, anong meron dyan sa loob sir?
Hmm.
Ano bahay din?
Wala. Yung iba.
Ah, manukan lang. Okay. Sabi yung gabundok ng basura dito. Oh. Sakto ko ba, inabot na din ng uh, dito, ulan. Yan, hanggang taas pa yan dyan, no? So ayun sa mga natanong ko, parang iniwan na lang yung mga basura dito. Dahil daw uh, magsisimula na yung construction. Kasi may nakalagay na rin dito, oh, nakapaskil dyan, na bawal dito uh, magsunog ng mga basura.